Ayan po, bayan ng ito po yung tinatawag na gym. Ito, gymnasium dito sa Rosales. Dito pa sa may fire station. Ayan pa, fire station po yan. Dito po yung police station. Police station. Ito po yung munisipyo ng Rosales. Dito ako lumaki, pinanganak na dito. Ayan po. Ito po yung pinaka kuwan ng Rosales. Yung nakasakay na kalabaw na may kuwan, ay dalang bulaklak na nanay. Ito yung garden ng Rosales, ng park. Ayan po yung pinaka logo ng kuwan, Rosales. Ayan. Logo. Logo ng kuwan, bayan ng Rosales. Ayan. Ayan po yun ang kuwan ng mga senior citizen building. Okay guys, thank you.